Ay, baka masiro ko bukas. Tama, si Jocelyn, magpapatulong ako. Jocelyn, may ginagawa ka ba?
Bakit?
Magpapatulong sana ako sa assignment natin. Ang hirap kasi.
Ah, madali lang to.
Ganun, pwede mo na akong tulungan.
Eh, sa susunod na lang kasi may ginagawa akong assignment eh.
Kala ko pa naman matutulungan mo kasi di ba friends tayo? Thank you. Paano kaya to? Si Jocelyn na inaasahan ko, di naman ako matulungan. Madalas pa naman kami magkasama. Tama si Bridget. Bridget, may ginagawa ka ba?
Wala. Kumakain lang naman ako eh.
Tulong sana ako sa'yo gumawa ng assignment. Ang hirap-hirap kasi.
Ganun ba? Eh, may gagawin pa ako eh. Baka hinahanap na ako ng mami ko. Sige, una na ako.
Paano kaya to? Kanino na ako magpapatulong?
Janelle, may problema ba? Baka makatulong naman ako sa'yo, oh.
O pala, Jelaine. Maasahan ka talaga sa lahat ng pagkakataon.
Di ba yun naman ang nakasulat sa Biblia sa Kawikaan 3:27? Huwag mong ikait ang mabuti sa kinauukulan, pagka nasa kapangyarihan ng iyong kamay na ito'y gawin. Kaya asahan mo sa lahat ng panahon at pagkakataon ay makakasama mo ko, dahil ang paggawa ng mabuti ay dapat gawin, lalo at may kakayahan tayong isagawa ito at hindi dahil may kapalit.
Ang swerte ko talaga at may kaibigan akong kagaya mo. Laging maaasahan.
O sige, gawin na natin yung assignment.
Sige.